Dahil sa kagustuhan niyang makamit agad ang mga ninanais, isang universal remote ang tumulong sa kanya. Subalit, maraming kaganapan sa buhay ang nalaktawan niya. Lalo na ang sariling pamilya. Magawa niya kayang maisaayos ang lahat. Alamin natin ang kwento ng Click. Si Michael Newman ay isang masipag na arkitekto. May asawa siya, sa matagal na niyang girlfriend na si Donna. May dalawa silang anak, sina Ben at Samantha. Si Michael ay madalas paasahin ng promotion ng kanyang mapagmataas na amo, na si Mister Ammer. Sa maraming pagkakataon, kusang loob ni Michael na magsakripisyo ng oras para sa trabaho at madalas ay hindi na niya nakakasama ang kanyang pamilya. Gusto niyang maibigay niya sa kanila ang mga uri ng pag-aari na hindi niya kailanman natamo. Habang naghahanap ng Universal Remote Control sa retail store, napahiga si Michael sa kama at pagkatapos ay pumunta sa seksyong may markang Beyond. Nakilala niya dito ang isang misteryosong lalaki na nagngangalang Morty, na nagbigay sa kanya ng universal na remote control na libre, at nagbabala sa kanya na hindi na ito pwedeng ibalik pa. Isang gabi habang may ginagawa si Michael sa lamesa niya, nakita niya ang aso niya na hindi mapakali at tumatahol sa harapan niya. Hindi ito tumitigil sa pagtahol hanggang hawakan niya ang remote at itinutok sa alaga niya, nawalan ng boses ang aso. Ibinalik niya ang pagkakatutok ng remote sa aso at bumalik ang boses ng kahol nito. Nagulat siya sa nangyari. Inilabas niya ang alaga niya para padumihin. Sinubukan niyang gamitin ang remote para mapabilis ang ginagawa ng aso, at namangha siya sa nangyari. Nalaman niyang kayang kontrolin ng remote na ito ang mga kaganapan, partikular ang oras. Ginagamit ni Michael ang remote para magsaya, ngunit pagkatapos ay nagsimulang gamitin ito para sa kanyang kapakinabangan. Kabilang ang pagbibigay kahulugan para sa mga dayuhang kliyente, at pagbisita sa mga kaganapan sa kanyang buhay, kabilang ang isang panahon sa kanyang pagkabata. Napunta sila sa isang bakasyon ng pamilya sa New Hampshire, tinanggihan ng ibang mga bata ang kanyang imbitasyon sa pabor sa isa pang pamilya na mas marami kumpara sa kanyang pamilya. Ginagamit din ni Michael ang remote upang laktawan ang mga pag-aaway nila ni Donna. Pati ang pagkakaroon ng sipon ay iniwasan niya, sa pamamagitan ng paglaktaw sa punto kung saan siya gumaling. Ang hapunan ng pamilya ay nagawa niyang laktawan rin matapos lang ang isang mahalagang proyekto. Nang maglaon, ibinunyag ni Morty na kapag nag-fast forward si Michael sa paglipas ng panahon, ang kanyang katawan ay nasa autopilot. Ang kanyang isip ay lumalaktaw at hindi alam ang mga kaganapan.
Matapos ipangako ni Mister Ammer kay Michael ang isang partnership, nagpasya si Michael na laktawan ito, ngunit lumaktaw din ng isang taon ng kanyang buhay. Nalaman din ni Michael na nasa marriage counseling siya. Mas gusto ng kanyang mga anak na manood ng C S I kaysa sa Dragon Tales. Namiss niya rin ang pagkamatay ng kanyang aso. Ipinaliwanag ni Morty na ang remote ay naprograma mismo ayon sa mga naunang utos ni Michael. Nabigo ang iba't ibang pagtatangka ni Michael na itapon o sirain ang remote, kaya nagpasya siyang baguhin ang kanyang buhay upang hindi na siya makontrol ng remote. Kinabukasan, sinabi ni Ammer kay Michael na magre-retiro na siya at iminumungkahi na isang araw ay maaaring si Michael ang maging C E O. Saglit na nakalimutan ang kanyang plano na i-outfox ang remote. Sinabi ni Michael na gusto niyang maging C E O. Ang remote ay tumutugon ng naaayon at nag-fast forward sa taong dalawang libo't labimpito. Si Michael na ngayon ang C E O ng kumpanya kasama ang lahat ng material na kayamanan na nais niya. Gayunpaman, naghihirap din siya sa pagiging obese dahil sa sobrang pagkain habang nasa autopilot. Ang kanyang anak na babae at anak na lalaki ay mga teenager na ngayon. Ang kanyang anak na babae ay nagsusuot ng hindi na angkop. Ang kanyang anak na lalaki ay nagdurusa sa sobrang timbang. Hiwalay na rin sila ngayon ni Donna. Si Michael ay nakatira sa isang hiwalay na tirahan. Natuklasan din ni Michael na nakikipag-date ngayon si Donna sa childhood swim coach ni Ben, na si Bill. Habang bumibisita sa kanyang lumang bahay, ay nakipag-away si Michael kina Ben, Donna at Bill. Ang remote ay nagdala sa kanya ng anim na taon sa hinaharap. Ikinwento ni Donna kung paano nagsiwalat ng cancer ang isang pag-iingat sa C A T scan, at kung paano siya kumain ng labis sa panahon ng chemotherapy, at hanggang sa kalaunan ay dumanas ng atake sa puso. Ngayon, sa pagtatapos ng anim na taon, si Michael ay hindi na napakataba. Si Donna ay nagpakasal kay Bill, at si Ben ay pumasok sa linya ng trabaho ng kanyang ama. Nalungkot si Michael nang sabihin sa kanya ni Ben na namatay na ang kanyang ama na si Ted. Habang bumibisita si Michael sa libingan ng kanyang ama, ay sinubukang gamitin ang remote para puntahan ang sandali na si Ted ay malapit nang mamatay. Ngunit nagpakita si Morty at sinabi sa kanya na gumagana lang ang remote para sa mga oras at lugar kung saan naroon siya. Kaya ginamit ni Michael ang remote para dalhin siya sa punto kung kailan niya huling nakitang buhay si Ted. Bigla itong bumisita sa opisina ng kanyang anak at apo. Nakita niya na habang nasa autopilot, ay tinanggihan niya ang alok ng kanyang ama na makipag-night out sa kanya. Nalulungkot na sinabi ni Ted kay Michael na mahal kita anak. Aalis na si Ted ay ginamit ni Michael ang remote at paulit-ulit na ni-rewind ni Michael ang pamamaalam ng ama sa kanya at sinasabi nito na mahal kita anak. Sa huli ay nagpaalam siya kay Ted at sinabi rin nito na mahal niya rin ang kanyang ama, at hinalikan niya ito sa pisngi.
Sa libingan ni Ted, inihayag ni Morty na siya nga ang anghel ng kamatayan. Sinisingil ng galit na galit na si Michael si Morty. Mabilis na tumakas si Michael kay Morty sa pamamagitan ng paghiling na pumunta sa isang magandang lugar. At mabilis na nagpatuloy sa kasal ni Ben sa taong twenty twenty-nine. Dito ay muling nakasama niya ang kanyang pamilya, kabilang ang kanyang tumatandang ina na si Trudy, na kinutya siya sa pag-alis ni Donna. Habang kasayaw ni Michael ang dating asawa na si Donna, narinig niyang tinawag ni Samantha si Bill na tatay, at ang pagkabigla ay nag-trigger ng pangalawang atake sa puso. Nang magising si Michael, lumitaw si Morty at sinabi sa kanya na pinili niya ang kanyang landas, at walang kapangyarihang gumawa ng anuman tungkol dito. Dumating ang pamilya ni Michael. Nilinaw ni Samantha na mayroon siyang dalawang ama. Isa ay mabubuhay ng two hundred years. Sinabi ni Michael kay Sam na hindi na niya magagawa ang two hundred years, pero mahal kita. Tumango si Sam sa sinabi ng ama. Nagpaalam si Ben sa kanila para sa isang meeting. Tinanong ni Michael kung paano na ang honeymoon. Sinabi ni Ben na kinansela niya ang kanyang honeymoon para makapagtrabaho sa isang mahalagang deal na magpapanatili sa kanyang negosyo. Dahil sa ayaw niyang gawin ni Ben ang mga pagkakamaling ginawa niya. Sinugod siya ni Michael. Sinubukan ng isang nurse na pigilan siya, ngunit nagawa ni Michael na makalayo at hindi pinansin ang mga paulit-ulit na babala ni Morty na mamamatay siya, maliban kung babalik siya sa ospital. Nais niyang sabihin ang kanyang mga huling salita sa kanyang pamilya. Kahit umuulan ay hinahabol ni Michael ang anak at sumisigaw. Narinig ni Ben ang sigaw ng kanyang ama at dali-dali ay pinuntahan siya nito. Sumunod si Sam at Donna. Nagawang sabihin ni Michael kay Ben na dapat mauna ang pamilya. Ibinigay ni Michael ang huling sulat niya para kay Donna. Tumango itong umiiyak. Tiniyak niya sa kanila na mahal niya pa rin sila, at lumapit si Morty para kunin siya. May isang puting liwanag, at nagising si Michael sa kama kung saan siya nahiga. Kumbinsido na siya na ang lahat ng mga kaganapan ay isang panaginip. Isang binagong Michael ang nag-aalok ng kanyang pagkakaibigan sa malungkot na kasama sa tindahan, pagkatapos ay pumunta sa bahay ng kanyang mga magulang at sinabi sa kanila na palagi silang welcome sa kanyang tahanan at sinabi nito na mahal na mahal niya sila. Pagkatapos ay umuwi si Michael, kung saan tiniyak niya kina Donna, Ben, at Samantha ang kanyang pagmamahal sa kanila. Sumang-ayon na tulungan ang pamilya sa kanilang mga plano para sa isang camping trip, at sinabing hindi na niya sila pababayaan. Habang ipinagdiriwang niya ang kanyang pag-uwi, nakita ni Michael ang remote at isang note na nakapatong sa counter ng kanyang kusina. Napagtanto niya na ang kanyang karanasan ay hindi isang panaginip kundi isang babala. Ang liham ay mula kay Morty, sabi nito, "Good guys need a break. Ngayon alam mo na ang gagawin mo." Nagpasalamat si Michael kay Morty ngunit pagkatapos ay itinapon ang remote sa basurahan.
Sinilip niya sa katawan kung ito ay nakadikit sa kanya, nang makitang wala, ay agad umalis siya at pumunta sa piling ng kanyang pamilya. At dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung anong masasabi nyo. Paki-like at subscribe naman po. Maraming maraming salamat po.